Anak lagi dah nak nomor permi na ko gaka ba nga kanang dapat saligan lang giday nato permi atong kaugalingon kay kami mo sa una nagstart nagstart kog vlog apil pud si mama klase klase ba yang content kid among na tryan maka ingon ko permi nga kita padayon na giday ta permi bisa pag moabot sa point sa tuang life nga wa ahata, padulong, kaniba, padayon, nga, nga, sa, na takabalo kong aha ta padulong kani ba tong ginahimo na ba ni mapadulngan padayon na gid sa basta i continue ginato ang ato bitaw saling sa tuang kaugalingon oi ka og kay okay, lord kay na na gid ang ginahimo sa una kay sa una mo nagstart mi dagang mga tao nga kanang walay pag-asa di mo lambo dira dinhi magka income ako mingon ko nga bahala na basta kayo mo padayon ko kay mga ka feel na ko bang kanang murag diri kay kami atong nag start ni walang wala bay gid ni karon makaingon hindi ko nga kung kamo nag start mo wala na mukha, balong, ah, mo kabalo kung padulong feeling yung imposible na kaayo per dili gid ay padayon na gid I know, mabuti kid ang adlaw nga ihatag ni Lord ang para sa imong mga kaysa amo ni mama sa una klase klase nga content amo na agian dili dito para sa mo ang pergi ni Secretus kinabuhi nga dili gid ta mo give up dili na to iundang bahala gid ka na taw ang kabalo mahata padulong always padayon sa ligi gid imong ka ogalingon og si Lord kay puhon makaingon na lang gid kang hala abi na ni pero posible di ay na amazing si Lord mulihok sa atong kinabuhi gid